Hello guys! Tayo ay magluluto ng binili ko na yan. Yan po ay beef. At hahaluan ko ng toge. Hahaluan ko siya ng toge. Yan, naglagay na po ako ng mantika sa kawali. Painitin ko lang sandali ang aking kawali. Ayan guys. At ilalagay ko na tong rice. Sobrang matalsik. Ayan guys. Beef po yan, beef, beef. Siya po ay beef. Ayan. Yan ang aking lulutuin ngayong aking uulamin. Ayan guys. Ayan, sarap niyan. Beef po yan, beef. Ayan na guys. Ang aking niluluto na beef. Ayan. Ayan po. At hahaluan po natin yan ng gulay. Ayan po. Ayan na guys, luluto na. Ayan na po siya. Ayan na ang aking luto. Thank you, thank you guys sa inyong panonood sa aking video. Ayan ang aking ulam ngayong gabi. Maraming marami pong salamat po. Ayan, thank you, thank you guys. Salamat po. Thank you, thank you. Ayan na po ang aking ulam ngayon. Ayan, maraming maraming po salamat. Thank you for watching.